Ang bawat isa sa atin ay nasa radar ni Satanas at naghihintay lang siya ng oportunidad na umatake. Si Satanas ay hindi lumalapit sa atin na mukhang demonyo, kundi siya ay nagdi-disguise na mukhang anghel. 1 Peter 5 verses 8 to 9, "Be sober, be vigilant, because your adversary, the devil, walks about like a roaring lion, seeking whom he may devour. Resist him, steadfast in the faith, knowing that the same sufferings are experienced by your brotherhood in the world." Sa verse na ito, tayo ay binabalaan ni Apostle Paul na maging alerto at vigilant dahil tayo ay laging minamatyagan ng ating adversary o ng ating kalaban. Sabi nga, ang espiritu natin ay nasa real and present danger. The devil is relentless. Hindi siya titigil at siya ay nanggigigil na iligaw tayo mula sa pananampalataya patungo sa pagdurusa. Sa paanong paraan? Isa dito na dapat kang maging alerto ay bibigyan ka ni Satanas ng pagdududa sa paniniwala mo sa Diyos. Katulad ng ginawa niya sa Genesis pa lang kay Eva at Adan. Ang atake niya, sigurado ba kayo na sinabi ng Diyos na bawal kumain ng prutas dito sa garden? So ingat kayo, baka bigyan ka ng pagdududa at ibulong sa'yo ng demonyo na, sigurado ka bang ililigtas ka ng Diyos mo? Bubulagin ka ng kayamanan para lumayo ka sa pananampalataya. Nako, napakarami niyan. Mga itinuturing mong tapat na kaibigan, pero iimpluwensyahan ka na i-justify na gumawa ng masama, magdroga, uminom, at malason ang iyong isip. Sa mga kabataan, yung mga music na pinapakinggan mo, nalalason din sa isip mo. Mga music na tungkol sa sex, drugs, and alcohol, ililigaw ng mga beats na yan ang espiritu mo. Nataniman ka ng salita ng Panginoon, buburahin ni Satanas yan sa isip mo. Satan is a murderer. Gigiyangin ka niya, gagawin ka niyang mainggitin, matakaw at mapag-imbot. Katulad ng ginawa niya kay Cain para patayin ang mismong kapatid na si Abel. Bibigyan ka ng sakit. Nalalayo ka sa pananampalataya sa kanya. Diyan, nabigo sa akin si Satanas kasi nung binigyan niya ako ng cancer, lalo kong pinagsiksikan ang sarili ko sa Panginoon. At dahil sa naranasan kong goodness ni God, ang naging dahilan kaya eto ako, tagapagbalita ng kanyang kadakilaan. Maging alerto, maging madasalin sa pagdarasal, nilalabanan mo at inilalayo ka ng Diyos sa kalaban. Tara kapatid, ipanalangin natin yan. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at anyayahan natin ang Espiritu ng ating Panginoon.
O Panginoong Diyos, patuloy na kami lumalapit sa iyo at ina-acknowledge namin ang katotohanan may labanan ng espiritu ng kabutihan at kasamaan sa aming buhay. Tulungan mo kaming mag-ingat at magkaroon ng malinaw na perspective, Panginoon, ukol sa iyo na maging handa sa paraan ng kaaway. Balutin mo ang aming puso at isip ng iyong katotohanan at kami tumayong matibay laban sa tukso at pagsubok. Panginoon, inilalapit namin sa iyo ang aming mga kapatid na kasama namin sa panalangin ito na mapaglabanan at mapagtagumpayan ang kaaway. Bigyan mo kami ng strength to resist the devil at palakasin namin ang bawat isa na lumakad kami kasama ka. Salamat, Panginoon, sa pangako na kapag kami ay lumapit at magsumiksik sa iyo ay nandoon ka at hindi ka hihiwalay. Ang buong tiwala namin ay nasa iyo, O Diyos. Sa iyo ang papuri't pagsamba, Panginoon. Ito ang aming samo at dalangin sa pamamagitan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Kapatid, follow mo ang page natin. Araw-araw tayong magsama-sama. 5 minutong video ng pagsusumiksik sa presensya ng Panginoon. Magkita ulit tayo bukas.